The more na nagkakakilala kayong dalawa, the more na nakikilala nyo yung pangit din sa isa't isa. Hindi naman imposible sa mag-asawa, magjowa, na hindi magkasakitan ng salita. Imposible kasi yun eh. Pero madalas sa madalas, ang tanong ng ibang tao, lagi bang nasa dating stage? Hindi naman talaga. Imposible yun. Now, if napunta na kayo sa punto ng relasyon nyo na buwisit na buwisit ka na, even yung paghinga niya, kinaiirita mo na, even yung mga ngiti-ngiti niyang dating poging-pogi ka, gandang-ganda ka, ngayon iritang-irita ka na. You have to remember that the reason why you are in that relationship in the first place ay dahil mahal mo siya o pinili mo siyang mahalin. Hindi dahil sa katangian niyang maganda lang siya o gwapo lang siya, because love is not described by the appearance. You love someone because you chose to love them. It is a decision. So kapag nag-decide kang mahal mo ang isang tao regardless, kapag bukas, hindi mo na sila nakitang attractive, pero desisyon mong mahalin sila, well, it's a decision. Love is a decision. Now, if it comes to the point na tatanungin mo na yung sarili mo kung tama pa bang ituloy kong relasyon na to o hindi na, para sa akin, if you're going to ask me, the only way for me to decide if I'm still going to continue is if the respect is still there. Kapag nire-respeto pa rin ako ng tao na to, despite and in spite ng lahat ng mga pag-aaway o pagkakamali namin sa isa't isa, I will stay.